Palihog sa pagtindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nahalad na misa dadon natong kalinaw gugma ni Kristo.
Salamat. Sa nagkalabay sa katakna o kapin inyong nabati ang Santos nga Misa, kananukad live diri sa Holy Rosary Cathedral ning Dakbayan. O kini kadto sa tagsa-tagsa ka balay, pinaagi sa kaimanan sa D X D R, Tatak R M N Dipolog. Ang nagmisa karong buntaga, mao si Monsignor Isagani E. Josol. Ang atong kauban sa Special Events Team, Taxi Lumba, sa Master Control, Jingjing Magdayo. Kinis Mario kay mingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod higayon, maayong buntag sa tanan. Studio, take it away.
Tatak R M N D D D X D R. Tatak R M N. Radyo mo nationwide. Ito ang D X D R nine eight one sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak R M N.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid at mga magulang, avid listeners of this uh, radio station, uh, D X D R ninety, uh, D X D R nine eight one A M, ninety-four point one F M. Mga kapatid at uh, mga magulang, may nakausap tayong isang magulang na namomroblema sa kaniyang anak nang dahil sa ito ay naging hindi na maganda ang kaniyang uh, buhay, no? Uh, bilang anak. Namroblema ang magulang na ito dahil ang kanyang anak daw ay meron ng boyfriend at uh, palagi na silang nagsasama at uh, hindi na maagang umuwi ng bahay. Okay. Uh, maagang nagka-boyfriend ang kanyang anak. Now, sinabi niya sa akin ang, ang kanyang problema na ganito dahil naisipan kasi niya baka may masabi akong uh, mga salita kung ano ang gagawin niya bilang ina. Eh, siyempre, hindi naman ako <laughs> Panginoon na talagang ma, ano, makatulong ako sa kaniya. Hmm? Pero sinabi ko lang sa kaniya ang aking nalalaman, kung ano ang aking uh, maipayo sa kaniya. Eh, sinabi ko sa kaniya na, Ma'am, yan kasi ang problema ngayon sa ating uh, mundo. Ito ay dahil ang kultura kasi natin ngayon, eh iba na sa kung ikumpara natin ito noon. Iba na. Sa akin na kasing nakikita, kung ano ang nakikita ng mga kabataan natin ngayon, eh posible ganon din ang gagawin nila. Ang ibig kong sabihin, kung ano ang nakikita nila sa T V, mga movies. Um, especially ngayon, meron na tayong internet at uh, meron ng YouTube. At kung anong nakikita nila, eh, yon ang posibleng gagawin nila. Nakikita nila, halimbawa, yung mga pamilya na ang mga magulang ay bising-busy na wala ng panahon sa kanilang mga anak sa pag-aaruga nito ng tama. Ibig sabihin, problema talaga tayo ang ating uh, mundo ngayon sa mga ganitong usapin. Dahil wala na kasing uh, mga maraming halimbawa na yun dapat ang makikita ng ating mga kabataan para mamulat sila sa tama. At sa amin naman sa side ng uh, ministry ng Catholic Faith Defenders, isa sa nakikita naming dahilan nito, dahil ang ino-offer kasi ng simbahan na mga halimbawa, eh hindi na ito ang ginawang halimbawa ngayon dahil uh, meron kasing mga balakid kung bakit uh, hindi na pinaniniwalaan ng simbahan ngayon. Okay. Itong mga aral na uh, pinangaral ng mga hindi Katoliko, hmm, ito ang tinukoy namin na isa sa dahilan kung bakit uh, uh, hindi na love o hindi na mahal ng mga kabataan ngayon, at hindi lang mga kabataan, maging yung mga adult na, hindi nila priority kasi ang itinuro ng simbahan. Okay. So, ang yung iba pa, uh, nang dahil sa mga skandal sa loob ng simbahan, totoo naman dahil meron namang mga balita na meron namang mga kaparian na involved sa hindi magandang uh, example. At totoo naman na yan, no? Yung mga skandal sa loob ng simbahan. At uh, siyempre, nawala ng tiwala yung ibang mga tao o ibang mga miyembro ng simbahan sa pagtupad sa mga aral ng simbahan dahil yon kasi ang nakikita nila, hindi na mapagkatiwalaan ng simbahan.
So, yun. At sino ang ang ano pasimuno nito? Sino ang talagang dahilan nito? Okay. Kung babasahin natin ang Biblia, yung ang ating Panginoong Hesukristo nagsasalita ng mga salita na isang parable, yung parable sa iyong mga damo at uh, trigo, hmm, na yung mga tao na alam nila na mabuting uh, mabuting ano ba yun sa Tagalog? Na nakalimutan ko. Sa Bisaya, paliso. O yung natanim ng isang uh, nagtanim ng mabuting uh, ano, tanim at uh, tumubo ito at nasa isip nila eh magandang uh, liso o magandang binhi ang naitanim, pero bakit may mga damo? Ah, tinanong nila ang kanilang master, ang ibig nating sabihin yung ating Panginoon, sabi nila, Nyor, bakit may mga damo? Na uh, mabuting uh, binhi naman ang itinanim ninyo. Ang sabi ng uh, ang sabi ng maestro nila, na idiretso na lang natin pagsabi ang kung ano ang ibig sabihin, ang Panginoon, okay, sabi ng Panginoon, nang natutulog kasi kayo, isang stranger, o idiretso na lang natin, isang kaaway, na ang ibig sabihin, ang demonyo, ay nagtanim din ng, ng yung binhi ng damo. Binhi ng damo. Ibig sabihin, uh, tumubo din ang damo at uh, tumubo din ang magandang binhi, ang trigo. At yun ang dahilan na kung bakit may makikitang mga damo o mga hindi uh, uh, magandang tanawin sa loob ng simbahan nang dahil sa meron kasing demonyo ang, ang naging sanhi nito na naghagis din ng kadiliman sa loob ng kaharian ng Panginoong Hesukristo. At idiretso na lang natin, baka makulangan tayo ng oras. Ang tinuro kasi ng simbahan para ma, ano ba? Para may maipakita tayo ng mga magandang halimbawa sa ating mga kabataan, ay yung mga visible uh, signs o visible representations. Hmm.
Yung mga sacred images natin na ang, ang mensahe nito ay yung buhay ng mga santo. Iyon ang, ang tinuro ng ating simbahan na kung marami ang gagawa nito, marami ang nagmamahal sa magandang uh, ano, gawain ito, eh yun siguro ang maiisip ng ating mga kabataan. Yung uh, pinaprioritize nila yung buhay na ipinakita ng mga santo. Pero ano ang ginawa ng demonyo? Very subtle itong <laughs> demonyo dahil pinapakalat niya ang aral na upang huwag nating gawin ito. Yung pagpaparami ng mga sacred images na sa ating reflection, ito ang mga visible representations. Yung kumbaga sa mga teachers pa ito, yung mga visual aids na nagpapaalala sa mga magandang gawain ng mga santo. Ito, parang ginawang mali kasi ito ng demonyo at kinasangkapan niya yung mga mangangaral na siya ang may pakana. Yung mga false prophets, false teachers na sinabi ng Biblia. Okay. Dahil sabi kasi sa kanila, kapag gagawa daw tayo ng mga larawan at rebulto ng mga santo, nalabag daw ang utos ng Diyos sa yung sa Ten Commandments na nagbabawa, nagbabawal sa idolatry o idolatria. Yung mga idols o yung mga Diyos-Diyusan, ito kasi ang iniisip nila na yung mga sacred images daw, yung mga larawan at rebulto ng mga santo, yun daw ang mga Diyos-Diyusan. Eh, hindi, hindi ito tama. Pero parang nag-succeed ang demonyo sa deception na ito dahil ang dami ngayon na mga kapatid natin noon sa Katoliko pero humiwalay dahil uh, napaniwala sila sa aral na ito na yung mga larawan at rebulto daw ng mga santo, mga Diyos-Diyusan. Eh alam naman natin sa Biblia na bawal ito. So ang ibig nating sabihin, nang dahil sa fake news about sacred images, nang dahil sa fake news na naniniwala ako, ang demonyo ang may pakana nito, Dahil hindi gusto ng demonyo na maging example ang mga santo. Diba? Yun kasi, uh, sa nakaraang programa natin, tinalakay natin na hindi lahat ng mga larawan at rebulto ang bawal. No? Ang ipinagbawal lang ng Diyos na mga larawan at rebulto, ay yung mga larawan at rebulto na ginawang Diyos-Diyusan ng mga tao. Pero, hindi lahat ng mga larawan at rebulto ang Diyos-Diyusan. Batay ito mismo sa Biblia. Kahit na ang Diyos, kung natandaan ninyo, natalakay natin ang uh, Exodo twenty-five, versikulo labing-siyete hanggang twenty-two, na mismo ang Diyos nagpagawa ng rebulto ng kiruben. Ano ba yung kiruben? Isang anghel, no? Isang banal. So yun, tayong mga Katoliko, gumagawa lang sa hindi ipinagbabawal. Pero ang sabi nila, eh bawal daw. Yun ang fake news. Dahil hindi naman lahat na larawan at rebulto na ipinagbawal ng Diyos sa Biblia. So yun, deception kasi. Ayaw kasi ng demonyo na magkaroon tayo ng maraming uh, visible signs na nagpaalala sa mga buhay na maganda, buhay ng mga santo. So, hindi na love sa ating mga kabataan ngayon yung mga example na itinuturo ng ating simbahan. Di ba? Ang naging mga idol kasi ng mga kabataan natin ngayon, yung makikita lang nila sa ano, yung sa sine, sa ano ba yun? Sa ano bang makikita nila sa YouTube, no? Yung mga drama na hindi maganda ang ipinakita. May, hindi ko lang pangalanan, may isang uh, teleserye pala, no, sa telebisyon na aking nakikita na hindi ko lang pangalanan, baka magalit sila sa akin, no? Na yung teleserye na ito ay parang meron namang magandang ano, uh, mapupulot natin ng aral, pero meron ding hindi. At ito ang uh, problema kasi dahil meron kasing uh, uh, ipinakita sa telebisyon, hmm, sa programa na iyon, na para bang nagpro-promote sa maling gawa. Example, yung uh, pagbinta ng droga, oh, yung drug pushing, okay. At uh, ano pa yon? Yung basta masamang gawain. At uh, para bang naging uh, idolo, parang pina, pinapalabas kasi sa teleseryeng iyon na para bang ginawang idolo yung mga uh, ang hanap buhay ay hindi maganda.
At uh, yung hindi magandang uh, example ang ipinakita. So yun kasi ang nakikita ng ating mga kabataan at hindi lang sa ating mga kabataan, maging sa mga adult natin. Ito ay nagpo-promote ng mga gawaing hindi maganda. Okay. So, yun. Plus yung sinabi na natin, yung ginawa ng simbahan, yung tinuro ng simbahan, eh ginawang mali na nila kasi. At natupad yung sinabi sa aklat ng Isaias, sa Isaiah five twenty, na darating ang panahon na yung mali gagawing tama at yung tama gagawing mali. Yun. Turo ng simbahan kasi na maggawa tayo ng mga bagay na gawin nating uh, visual aids. Alam ito ng mga teacher natin sa DepEd, no? Kailangan ito, yung mga, yung mga visual aids sa pagtuturo. Yun, kasi mga larawan kasi ng mga santo o banal, visual aid kasi ito sa pagpaalala sa mga mabuting gawa ng mga santo. Para ito ang maisip ng ating mga kabataan para hindi mailayo sila sa mga pag-iisip na <laughs> ano yun, hindi tama. So yung tamang example kasi ang dahilan na hindi na nakikita ng ating mga kabataan ngayon, yon kasi ang problema. So kaya nga kami sa grupo ng Catholic Faith Defenders, uh, tumulong kami sa pagpapaliwanag na pakana ito ng demonyo kasi na yung mga larawan at rebulto ng mga santo, mamasamain ito ng demonyo at ipapakalat niya ang fake news na mga Diyos-Diyosan ito. Dahil bawal naman sa aral ng Diyos ang mga Diyos-Diyosan. Di ba, mga kapatid at mga magulang? Kaya sasabihin ko sa inyo, ah, mag-aral o magsuri kayo ng mabuti sa aral Katoliko. Dahil noon kasi, katulad din niyo ako, akala ko mali yung aral Katoliko tungkol sa mga larawan at rebulto. Ngayon, nalaman ko na dalawang uri kasi ang mga larawan at rebulto. May bawal at meron ding hindi. Ang hindi bawal, yun ang ginawa natin. Pero yung mga mangangaral, pilit nilang i-twist ang aral ng Katoliko. At alam natin kung sino ang may pakana nito, ang demonyo talaga, no? Dahil hindi gusto ng demonyo na ang mga tao o ang ating mga kabataan magpufoko sa mga magandang uh, uh, ano, halimbawa. Yung halimbawa na ginawa ng mga banal o mga santo ng ating uh, paniniwala. So mga kapatid at mga magulang, okay, Now, hindi ko masabi lahat ang dapat kong sasabihin ngayon sa paksang ito, pero inanyayahan ko kayo sa susunod na linggo ating ipagpatuloy ito, no? Ipagpatuloy natin ito dahil uh, uh, ano, responsible po kasi tayo, no? Tayong mga nakaalam nito at hindi natin uh, i ano, i-share, hindi natin ibahagi, no, sa iba, eh ako magigilty ako niyan. Especially, yon kasi ang misyon ko, no? Na ipaalam ang uh, tamang aral ng ating simbahan para hindi tayo malilito kung ano talaga ang tamang aral para gaganda ang ating pamumuhay sa mundo na maging uh, uh, kalugod-lugod sa harap ng Diyos. Okay, so uh, hanggang sa susunod na linggo, mga kapatid at mga magulang, ito pa rin ang uh, kapatid na Cielbert, hmm? alias Veritas, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.